Kumusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. Renato Bagani. Ngayon, ating susuriin ang isang napakahalagang paksa, maruming bituka, ang tunay na ugat ng karamihan sa mga sakit na malala. Naranasan niyo na ba na kahit anong ingat sa pagkain at regular na ehersisyo, pakiramdam ninyo ay pagod pa rin ang inyong katawan, nanlalambot, nagiging maitim ang balat, at lagi kayong walang sigla? Bumangon sa umaga na parang hindi nakapagpahinga ng maayos. Maaring kakaiba pakinggan, ngunit ang pinakamalalim na dahilan nito ay hindi ang panahon o edad, kundi ang isang pamilyar na bahagi ng ating katawan, ang ating bituka. Ang ating bituka ay hindi lamang isang simpleng tubo ng panunaw, mga kaibigan. Ito ay parang isang bahay na naglalaman ng lahat ng ating iniinom at kinakain araw-araw, kanin, gamot, tinapay, soft drinks at matatabang pagkain. Kung hindi natin regular na lilinisin, ang dumi at lason ay maipon, sisirain ang bahay ng ating kalusugan. Sabi nga nila, maruming bituka, pagod na isip, malinis na bituka, payapa ang puso. Ito ay napatunayan ng agham sa kasalukuyan. Kung gusto nating mabuhay ng malusog at magaan, simulan natin sa ating bituka. Sa video na ito, tatalakayin natin kung ano ang maruming bituka, bakit ito nagdudulot ng sakit, at paano natin ito lilinisin ng natural, madali, at epektibo. Samahan ninyo ako, mga kaibigan. Ano ang maruming bituka? Pag-unawa sa bahay ng kalusugan. Ang ating katawan ay tulad ng isang komplikadong bahay, at ang bituka ang sentro nito. Kung ang atay ang nagsasala at ang puso ang nagbobomba, ang bituka ang pangunahing tubo kung saan dumadaan ang mga sustansya at inilalabas ang dumi. Sa paglipas ng panahon, ang piraso ng pagkain, taba, asukal, at masasamang bakterya ay maaring dumikit sa dingding ng bituka na bumubuo ng isang layer. Sa simula, ito ay nagdudulot ng bloating, kalaunan ay magiging impeksyon at hindi balanseng bakterya. Ang dingding ng bituka ay tulad ng isang salaan para sa nutrisyon. Kapag mali ang ating kinakain, na-stress, o umiinom ng maraming gamot, nasisira ang salaan, at ang bakterya at lason ay nakakapasok sa dugo. Ang resulta ay laganap na pamamaga, aktibong immune system, at apektado ang atay, bato, balat, kasukasuan, at utak. Kaya naman, ang problema sa bituka ay maaring magdulot ng tagihawat, pananakit ng kasukasuan, insomnia, pagod at pagbabago sa emosyon. Ang bituka rin ang tirahan ng malaking sistema ng mikrobyo. Kapag balanse, malusog ang katawan; kapag hindi balanse, nahihirapan ang lahat ng sistema. Naglalabas din ito ng maraming neurotransmitters na nakakaapekto sa mood, kaya ang pag-alaga sa bituka ay hindi lamang para sa panunaw kundi para sa pangkalahatang kalusugan. Kapag nagsasalita ang katawan, nangangahulugan iyon na humihingi ng tulong ang bituka. Mga senyales ng maruming bituka. Ang malihim na babala ng katawan. Ang katawan ay isang matalinong makina. Bago maging malinaw ang sakit, nagpapadala na ito ng maliliit na senyales. Ang maruming bituka ay hindi dumarating ng magdamag, kundi unti-unting naipon sa bawat kinakain, kaugalian, at gamot. Pagkatapos, nagsisimula ng magsalita ang katawan sa pamamagitan ng mga pangkaraniwang sintomas na madalas nating binabalewala. Narito ang limang karaniwang senyales na nagbabala na kailangan ng pansin ang ating bituka. Pangit na balat, tagihawat, talamak na pamamagang balat. Ang kalagayan ng balat ay madalas na sumasalamin sa kalagayan ng bituka. Kapag may naipong lason sa bituka at overloaded ang atay, itutulak nito ang madumi sa balat na nagiging sanhi ng tagihawat at maging ng melasma. Maraming tao ang abala sa pagpapahid ng cream ngunit hindi tinitingnan ang ugat ng problema, ang bituka. Kaya kapag nalinis ang bituka at naging balanse ang mikrobyo, karaniwang bumubuti ang balat ng malaki nang hindi na kailangan ng maraming pampaganda. Pagod, walang sigla, brain fog, ang bituka ay nakakaapekto sa nervous system. Natutulog ng sapat ngunit pakiramdam ay lutang pa rin, madaling makalimot, hirap mag-concentrate. Ang malason at pamamaga mula sa bituka ay maaaring makaapekto sa utak sa pamamagitan ng systemic inflammatory response o sa pamamagitan ng gut-brain axis. Ang may sakit na bituka ay nangangahulugan na nagbabago ang hormones at neurotransmitters na madaling magdulot ng pagkabalisa, insomnia, at depression. Ang bituka minsan ang tahimik na dahilan ng mental disorders. Mabahong hininga, bloating, constipation. Ang mabahong hininga ay maaring nagmula sa bituka. Ang nga fermented na pagkain ay lumilikha ng hindi kanais-nais na amoy. Ang matagal na constipation ay nagiging sanhi ng pagbara ng dumi at muling pag-absorb ng lason na nagpapahintulot sa katawan na malason araw-araw. Ang maitim na balat, bigat ng pakiramdam, at lutang na isip ay karaniwang unang nakikita sa digestive system. Allergies, sinusitis, mahinang immune system.
Kapag nalilito ang bituka sa pagitan ng kaibigan at kaaway, 80% ng immune cells ay matatagpuan sa bituka. Kapag nasira ang barrier ng bituka, ang mga kakaibang protina at bakterya ay nakakapasok sa dugo. Ang immune system ay nagre-react ng sobra at nagdudulot ng allergy, rhinitis, urticaria, at maging ng autoimmune diseases. Ang pag-ayos ng barrier ng bituka at pagbabalanse ng mikrobyo ay karaniwang nakakatulong upang mabawasan ang mga sintomas ng allergy ng malaki. Pagtaba, pananakit ng kasukasuan, maagang pagtanda. Ang talamak na pamamaga mula sa bituka ay nagpapagana ng cytokines na nagdudulot ng metabolic disorders, insulin, leptin, na humahantong sa pagtaba, visceral fat accumulation, at pananakit ng kasukasuan, pati na rin ang maagang pagtanda. Kapag may sunog ng pamamaga, ang mga cell ay nakakaroon ng oxidative damage. Iyan ang batayan ng pagtanda na dulot ng pamamaga. Ang pagkontrol sa pamamagang bituka ay nakakatulong upang mapabagal ang prosesong ito. Ang katawan ay hindi nagsisinungaling. Bawat tagihawat, bawat sakit, bawat gabing walang tulog ay isang mensahe mula sa bituka. Ang pag-unawa at pakikinig sa mga senyales na iyon ay nakakatulong hindi lamang sa paggamot ng mga sintomas kundi sa paglilinis din ng ugat kung saan nagsisimula ang lahat ng problema. Bakit ang maruming bituka ang lihim na salarin? Walang katawan ang natural na nakakasakit. Ang lahat ng pinsala ay nagmumula sa mga gawi, pagkain, pag-inom ng tubig, puyat at stress. Unti-unti, ang mga ito ay nagiging dahilan upang ang bituka, ang sentro ng kalusugan, ay maging isang tambakan. Narito ang makaraniwang salarin: pagkain ng maraming processed foods. Ang mga processed foods tulad ng puting bigas, puting tinapay, piniritong pagkain, at ready-to-eat meals ay nawawalan ng maraming fiber at micronutrients at naglalaman din ng maraming taba at preservatives. Lumilikha sila ng fermenting environment, naglalabas ng lason, at nagpapahina ng mabuting bakterya. Ang mabuting bakterya ay nangangailangan ng fiber. Kapag kulang, nangingibabaw ang masamang bakterya na nagdudulot ng digestive disorders at talamak na pamamaga. Ang diet na mataas sa processed foods ngunit mababa sa gulay at prutas ang pangunahing sanhi ng maruming bituka. Mababa ang pag-inom ng tubig, walang ehersisyo. Tumutulong ang tubig na palambutin ang dumi at mapanatili ang peristalsis ng bituka. Ang kakulangan sa ehersisyo ay nagpapababa ng sirkulasyon ng dugo at peristalsis. Ang matagal na pag-upo ay nagpapababa ng sijik ng bituka, Ang matirang pagkain ay nag-ferment na nagdudulot ng bloating at indigestion. Ang regular na ehersisyo at sapat na pag-inom ng tubig ay simpleng ngunit epektibong paraan. Pang-abuso sa antibiotics, painkillers, at alcohol. Sinasira ang microbial system. Ang antibiotics ay pumapatay ang masama at mabuting bakterya na nagpapahirap sa microbial system. Ang matagal na paggamit ng painkillers ay maaring makapinsala sa lining ng bituka. Ang alcohol ay nagpapataas ng permeability ng dingding ng bituka na nagdudulot ng leaky gut at nagpapasok ng lason sa sirkulasyon. Kapag mahina ang protective barrier, magaganap ang pamamaga at metabolic disorders. Psychological stress, ang di nakikitang lason. Ang bituka at utak ay nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng gut-brain axis. Ang stress, pagkabalisa, o galit ay nagdudulot ng spasm sa bituka, nagpapababang blood flow, at nagbabagong balanse ng mikrobyo. Sa kabilang banda, ang digestive disorders ay maaring magpapataas ng pagkabalisa at insomnia. Ang pamamahala ng stress sa pamamagitan pahinga, pahinga, at social activities ay nakakatulong sa pagprotekta sa bituka. Puyat, hindi balanseng circadian rhythm. Ang gabi ang oras kung kailan nagpapahinga at nagre-regenerate ang bituka. Ang puyat o pagkain sa gabi ay nakakasira sa siklo na ito na nagiging sanhi ng pagkawala ng enzymes at mabuting bakterya at pag-ipon na lason. Ang pagtulog sa tamang oras ay nakakatulong sa microbial system na gumana ayon sa schedule at sumusuporta sa natural na detox. Ang pag-unawa sa mga sanhi ay ang unang hakbang. Ang aksyon ang pinakamahalaga. Ayusin ang pagkain. Uminom ng sapat na tubig, mag-ehersisyo, limitahan ang gamot at alcohol, bawasan ang stress, at panatilihin ang siyentipikong pagtulog upang maging malinis ang bituka at malusog ang katawan. Gawin natin ito ng unti-unti. Kapag marumi ang bituka, hihina ang lahat ng ibang organo. Ang bituka ang ugat ng kalusugan. Kapag humina ang ugat, ang ibang bahagi ng katawan ay unti-unting mawawalan ng balanse. Bihira lumitaw ang sakit ng mag-isa. Karaniwan silang sumusunod sa isa't isa tulad ng domino effect at madalas na nagsisimula ng tahimik sa bituka. Maraming tao ang nakakaranas ng fatty liver, High cholesterol, high blood pressure, maitim na balat, mahina ang memorya, ngunit kakaunti ang nakakaugnay sa isang karaniwang dahilan. Ang bituka ang unang gate na nakikipag-ugnayan sa pagkain, bakterya at kemikal. Kapag marumi ang bituka, lahat ay madaling dumadaan, ang lason ay sumasama sa dugo na nakakaepekto sa mas malalayong organo. Narito kung paano nakaepekto ang maruming bituka sa mga pangunahing organo. Atay. Ang atay ang unang organo na sumasalo. Ang dugo mula sa bituka ay nagdadala ng sustansya at pati na rin ang nakakapinsalang produkto sa atay sa pamamagitan ng portal vein. Kung malinis ang bituka, madaling magsala ang atay. Ngunit kapag naipon ang lason sa bituka, ang atay ay labis na nagtatrabaho, ang muscle ng atay ay namamaga, nakakaroon ng metabolic disorder, at naipon ang taba na humahantong sa fatty liver. Ang karaniwang sintomas ay kawalan gana, mainit na pakiramdam sa loob, tagihawat, at insomnia. Ito ay parang ang atay ay isang street sweeper na naglilinis ng basura. Kung patuloy na ibubuhos ang basura, maubusan ng lakas ang street sweeper. Bato. Ang bato ang huling filtration station na overloaded. Matapos iproseso ang atay, ang natitirang lason ay pupunta sa bato upang ilabas sa ihi. Kapag overloaded na ang atay at tumaas ang daming lason, kailangan ng bato na magtrabaho ng higit pa. Ang naipong lason ay maaaring magdulot ng bato impeksyon at sa kalaunan ay humantong sa talamak na paghinang bato. Maraming tao ang nag-isip na ang mahinang bato ay dahil lamang sa kakulangan sa tubig. Ngunit ang pinakamalalim na dahilan ay karaniwang ang maruming bituka at atay. Kapag barado ang detoxification pathway, ang mga sintomas ay edema, pagod, madalas na pag-ihi sa gabi, at maitim na balat. Cardiovascular system. Biktima ng talamak na pamamaga. Kapag marumi ang bituka, naglalabas ito ng lason at cytokines na nagdudulot ng pamamaga sa pamamagitan ng dugo na sumisira sa dingding ng daluyan ng dugo, nagpapabilis sa pag-ipon ng cholesterol at atherosclerosis na humahantong sa high blood pressure, stroke at heart attack. Ginagawang mas makapal ng talamak na pamamaga ang dugo. Ang magagamot na pampababa ng cholesterol o pampababa ng blood pressure ay nagtatakip lamang ng sintomas kung hindi naayos ang bituka. Utak. Kapag nawala ang koneksyon ng pangalawang utak, ipinapakita ng gut-brain axis na ang namamagang bituka ay nagpapadalang negatibong signal sa utak na nagdudulot ng disorder sa neurotransmission at nagpapababa ng produksyon ng mood-enhancing substances tulad ng serotonin.
Kaya naman, ang mahinang bituka ay nauugnay sa pagod, pagkabalisa, insomnia, at pagbaba ng memorya. Balat, kasukasuan at immune system, ang huling labanan. Kapag hindi mapigilan ng bituka ang lason, ang balat at kasukasuan ay nagiging lugar ng paglabas ng dumi, maitim na balat, tagihawat, pamamaga, kasukasuan na masakit, matigas, at osteoarthritis. Ang immune system ay umaasa sa mabuting bakteryang bituka. Kapag nawalan ng balanse, madaling magkamali sa pag-atake na nagdudulot ng allergy at autoimmune diseases. Sa pagtingin sa ugat, lahat ay nagiging malinaw. Ang malusog na bituka ay nagbibigay ng enerhiya sa buong katawan. Ang maruming bituka ay naghahasik ng sakit. Sa makatuwid, ang pagpapagaling ng sakit ay nangangailangan ng paglilinis ng ugat, pagpapanumbalik ng natural na circadian rhythm, tamang pagkain, sapat na tulog, regular na pahinga, at katamtamang ehersisyo upang magbago ang bituka at muling mabuhay ang katawan. Paano linisin ang bituka ng natural? Ang katawan ay may kakayahang pagalingin ang sarili. Kapag tumigil tayo sa pagdudulot ng pinsala at lumikha ng paborableng kondisyon, ang bituka ay magre-regenerate at maglilinis ng sarili. Hindi kailangan ng mamahaling detox o matinding diet. Ang pagbabalik sa natural na circadian rhythm ay sapat na. Narito ang 5 simpleng paraan upang linisin ang bituka. Dagdag na fiber mula sa halaman. Ang fiber ay pagkain para sa mabuting bakterya at tumutulong sa paglilinis ng dumi. Ang soluble fiber ay sumisipsip ng tubig, sumusuporta sa peristalsis ng bituka, at nagpapababa ng cholesterol. Ang mga berdeng gulay, ugat, prutas, at buong butil ay mahusay na pinagmumulan. Sapat na fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation at mapanatili ang bituka na gumagana ng maayos. Uminom ng sapat na maligamgam na tubig. Pinananatili ng tubig ang malambot na dumi at tumutulong sa paglalabas ng lason. Ang kakulangan sa tubig ay nagiging sanhing matigas na dumi at constipation. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig sa umaga ay nagpapagising sa peristalsis na bituka. Uminom ng maliliit na sipsip ng regular sa buong araw. Ang matatanda ay dapat unahin ang maligamgam na tubig upang mabawasan ang constipation at mapangalagaan ang lining ng bituka. Supplement ng probiotics at prebiotics.
Ang microbial system ay tulad ng isang kagubatan. Ang probiotics ay matatagpuan sa yogurt at fermented vegetables tulad ng atsara sa Pilipinas. Ang prebiotics ay matatagpuan sa saging, bawang, sibuyas, at oats. Ang mabuting bakterya ay lumilikha ng short-chain fatty acids, nutrisyon para sa bituka, na tumutulong na mabawasan ang pamamaga at mapatibay ang barrier ng mucosal. Ang malusog na microbial system ay sumusuporta sa panunaw. Kumain ayon sa circadian rhythm. Kailangan ng bituka ng oras upang magpahinga at linisin ang sarili. Ang patuloy na pagkain ay nagpapahirap sa bituka na makabawi. Ang prinsipyo ay bigyan ang bituka ng 12,14 na oras na pahinga, kumain ng hapunan bago mag 7 p.m. at mag-almusal muli sa pagitan ng 7,8 am. Ang pahinga sa magdamag ay ang oras kung kailan nililinis ng katawan ang mga patay na cell at nagpapagana ng pag-ayos. Ang mabagal na pagkain at masusing pagnguya ay nakakatulong sa mas mahusay na panunaw. Iwasan ang stress at matulog ng maaga. Ang bituka ay sensitibo sa emosyon. Ang stress ay nagdudulot ng contraction at nagbabago ng balanse ng mikrobyo. Ang sapat at maagang pagtulog ay nagpapagana ng mekanismo ng self-cleaning ang cells, autophagy. Ang malalim na paghinga, meditation, o light walking ay nakakatulong na mabawasan ang stress at sumusuporta sa paggaling ng bituka. Ang paglilinis ng bituka ay hindi isang beses na gawain, kundi isang lifestyle. Bawat pagkain, bawat tulog, at bawat estadong pag-isip ay nag-ambag sa kalusugan o pagkapagod ng bituka. Kapag tama ang pag-alaga sa bituka, tumutugon ang katawan, maliwanag na balat, malalim na tulog, at malinaw na isip ang mga senyales ng panibagong buhay mula sa loob. Malinis na bituka, buhay na katawan, malinaw na isip, maliwanag na balat, malalim na tulog. Kapag nalinis ang isang ilog, ang tubig ay natural na nagiging malinaw. Kapag nalinis ang bituka, ang katawan ay muling nabubuhay ng natural. Ang katawan ay may kakayahang pagalingin ang sarili kung bibigyan natin ito ang espasyo at angkop na kondisyon, tamang pagkain, sapat na tulog, katamtamang ehersisyo, at panatilihin ang isang payapang isip. Kapag tunay na malusog ang bituka, mapapansin ninyo ang maliliit ngunit malinaw na pagbabago araw-araw. Maliwanag na balat, mabangong hininga, magaan na katawan. Ang malinis na bituka ay nakakatulong sa malinis na dugo, nabawasan ang lason, kaya ang balat ay Natural na nagiging mas sariwa nang hindi na kailangan ng maraming pampaganda. Hindi na kailangan ng balat na ilabas ang dumi para sa atay, nababawasan ang baradong pores, nababawasan ang pamamaga ng balat, at unti-unting nawawala ang maitim na balat. Ang hininga ay nababawasan din ang hindi kanais-nais na amoy dahil sa mas mahusay na panunaw ng pagkain at pagbawi ng mabuting bakterya. Maraming tao ang nagsasabi na pagkatapos nilang ayusin ang kanilang diet at maging malusog ang bituka, gumising sila na mabango ang bibig at magaan ang amoy ng katawan, isang malusog na amoy mula sa loob. Malinaw na utak, payapang puso, buhay na diwa. Ang bituka at utak ay may malapit na koneksyon sa pamamagitan ng gut-brain axis. Kapag balanse ang microbial system, ang mga neurotransmitters na nagpapabuti ng mood tulad ng serotonin ay regular na ginagawa na nakakatulong sa malinaw na pag-isip. Nabawasan ang pagkabalisa at madaling mag-concentrate. Maraming kaso ng talamak na pagod, banayad na pagkalungkot, o insomnia ang bumubuti ng malaki sa pamamagitan lamang ng pagpapanumbalik ng microbial system at pagbabawas ng pamamaga ng bituka. Ang malusog na bituka ay nakakatulong sa utak na gumana ng maayos tulad ng dalawang musikero na sabay na tumutok ng konsiyerto, nagiging mas magaan ang himig ng buhay. Malalim na tulog, punong-punong enerhiya. Isa sa mga unang senyales ng malusog na bituka ay ang magandang tulog. Kapag malinis ang bituka, magaan ang atay, payapa ang nervous system, madaling makatulog ang katawan at manatili sa malalim na tulog. Ito ang oras kung kailan inaayos ang cells, binabalanseng ang hormones, at puno ng enerhiya sa umaga. Ang mga taong malalim ang tulog ay karaniwang hindi mainitin ang ulo, hindi madaling mapagod, at mas malinaw ang isip. Malusog na immune system, mabagal na pagtanda, mahabang buhay. Ang malusog na bituka ay nagpapalusog sa tumpak na immune system na nakakatulong sa katawan na hindi mag-react ng sobra at mabawasan ang talamak na pamamaga. Kapag nabawasan ang pamamaga, bumabagal ang proseso ng cellular oxidation. Ibig sabihin ay mas mabagal ang pagtanda. Ipinapakita ng maraming pag-aral sa mga matatagal ang buhay na mayroon silang mayaman na microbial system at anti-inflammatory properties.
Ang pag-aalaga sa bituka ay isang pamumuhunan para sa mahabang buhay at kalidad ng buhay. Malinis na bituka, magaan at payapa ang buhay. Kapag malusog ang bituka, hindi lamang ang katawan kundi pati na rin ang pag-iisip at saloobin sa buhay ay nagbabago. Hindi na mainitin ang ulo, mas magaan ang pakiramdam, at madaling tamasahin ang bawat araw. Ang tunay na kalusugan ay hindi pag-iwas sa sakit kundi ang pagkakaroon ng maayos na pamumuhay sa ating katawan. Bigyan ito ng sapat na malinis na pagkain, sapat na tulog, sapat na ehersisyo, at sapat na kapayapaan upang gumaling ang sarili. Kung sa tingin ninyo ay kapaki-pakinabang ang mga ibinahagi ko ngayon, mag-iwan ng komento sa ibaba, ibahagi ang inyong karanasan o isang maliit na pagbabago na gusto ninyong simulan ngayon. Sino ang nakakaalam? Baka ang inyong kwento mismo ang maging inspirasyon para sa libu-libong iba pa sa kanilang paglalakbay upang muling matuklasan ang kalusugan mula sa ugat nito. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulong video at huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa Dr. Renato Bagani Official Channel upang patuloy tayong makakasama sa paglalakbay na ito. Isang paglalakbay pabalik sa katawan, sa pahinga, at sa kapayapaan na likas sa bawat isa. Naway magkaroon kayo ng malinis na bituka, maliwanag na isip, at buhay na puno ng sigla, gaan, at kapayapaan. Magkita-kita tayo sa susunod na mga video kung saan sabay nating pag-aralan kung paano mabuhay ng malusog mula sa ugat, mula sa puso, at matibay sa paglipas ng panahon. Maraming salamat po sa inyong panonood.